Nahuli cam daw po itong si Senator Chiz Escudero na bumisita sa Kamara. Ito yun, oh. Natameme daw itong si Senator Chiz Escudero at walang maisip na palusot kung bakit bumisita daw siya sa isang staff ng BICAM at kinakamusta. <laughs> Wala naman daw masama doon. Yan ang palusot niya sa media kamakailan. Holiday daw nung pumunta itong si Chiz Escudero sa House of Representatives. Eh, ito ba ay may kinalaman doon nga daw sa insertion na yon? Huling-huli na ang bulok na keso kaya ang palusot na lang ay demolition job o paninira lang daw sa kanya ng mga kalaban. Sino ba kalaban niya? May kalaban ka ba, Senator Chiz Escudero, o kalaban mo ang sarili mo? Kasi ganito yun eh, dalawa yun eh. Ikaw kasi na nagmamalinis, pero ang totoo ay kahayupan at kademonyohan ang nasa kalooban mo. Siguradong sarili mo ang kalaban mo dyan. Ganyan na ganyan yung mga nasa paligid ni Digong. What is worse is that minaliit nga daw na daw si Chiz Escudero ang 142 billion insertion niya. Kasi daw ang total na insertions ay umabot ng 600 billion. At yun daw ay 2% lang daw ng total budget, yung 142 billion na yan. Yeah, anyway, ito yon. Ito yung CCTV video na pagbisita nga netong si Chiz Escudero sa Kamara during BICAM. Paninira lang daw ito. <laughs> Oo nga. Talaga no? Bakit? Kaibigan lang daw yung binisita niya sa Kamara eh. Ay bakit? Bakit? Talaga ba? Hirap na hirap nga kayong mag-convene dyan sa, o sabihin na natin, matagal na to, hirap na hirap nga kayong mag-convene, 'di ba, sa Senado. Pero may oras ka talaga para bumisita <laughs> sa isang kaibigan. Pwede ka naman kasing bumisita sana sa bahay nung kaibigan mo na yan. Pwede sana na bumisita ka rin or magkita kayo outside at doon nga kayo magkamustahan. Pero yung sa Kamara ka mismo bibisita, mukhang may hindi magandang nangyari, 'di ba? Mukhang merong kontsabahan na nangyari. So ayan, kitang-kita daw sa CCTV. Ito po yung CCTV footage na nilabas ng media. Good luck sa'yo.